Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ TV Vlog. Ayan, gumagabi na naman. Tara, uwi na tayo. Sobrang init dito guys. Kahit na kanina maulan, no? Ay grabe, sobrang init. Nakakaano yung init niya. As in, talagang tagaktak yung pawis namin. Nakita niyo naman sa aking likuran dahil gabi na, nakita niyo, di ba? Ayan. Uuwi na. Pauwi na ako guys. Ayan, nakita niyo. So ayun, parang ano, bitin pa ako sa paglalakad, no? Kasi hindi kami masyadong naglakad kanina. So nakatambay lang kami sa aming tambayan. Siyempre, dahil kami mga OFW na nagtitipid, di naman sobrang tipid, no? Nakakakain kami ng masarap na pagkain, nagsinigang kami. Hindi ko na na-videoan kasi nga mainit. And then kala namin babagsak yung ulan. So ayun, hindi na ako nakapag-video, no? So eto sa aking likuran naman, nakikita nyo, no? Marami pa ring puno dito. Ayan, dito lang yan sa library. Dito lang yan sa, yung gilid ko dito guys is library na yan dyan. So ayun. <laughs> Kaloka, no? Wala akong kaayos-ayos, walang lipstick, walang kahit ano. Basta yun na, ito na itsura ko. <laughs> Wala lang akong magawa kung hindi mag-video, no? Mag-video lang ako dahil gusto ko lang na magyaw-yaw konti. So ayun nga guys, no? Dahil sa aming ginagawa, no? Aming ginagawa na bakit nga ba kami nakaupo lang sa isang park, nagkukwentuhan, nagtatawanan ng mga kaibigan ko, and then nagluto-luto, ganon. And then doon na rin kami nagsasaing, doon na kami nag-ano ng tanghalian, at saka merienda, tapos hapunan. So yun nga guys, sobrang tipid namin. Alam nyo guys kung magkano yung nagastos ko ngayon. $14 lang sa lunch at saka sa dinner. Lunch at saka dinner lang yun guys ha. Yun lang yung nagastos ko, $14 yung naambag ko. Kasi ilan kami, parang anim lang yata kami, no? So naghati-hati kami doon yung ano, yung inulam namin. So ayun, napakasaya kasi kahit papano, 'di ba, nakapagpahinga kahit nandun lang, kahit mainit, paypay lang ng paypay. Syempre ganun talaga buhay OFW, no? Lahat titiisin, lahat kakayanin para lang makatipid, no? Makatipid at saka isa pa, nakapagpahinga na rin, no? Nakapagpahinga na rin kami. So ayun, no? May naaanuhan ako ng konting ano dito ng konting lamig-lamig kasi malapit ako dito sa may ano, open yung aircon dito eh, banda. So, ayun. Basta ang ganda lang kasi guys pag marunong ka bilang isang OFW, kung marunong kang magsubi, magtabi, mag-ipon, di ba? Kahit ano pang ano niyan, basta kung marunong ka sa mga ganong bagay, makakaipon ka ng hindi mo namamalayan na may naano ka na palang pera, di ba? Kahit nagpapadala ka sa Pilipinas sa mga kailangan ng pamilya mo, di ba? At least, di ba, na ano mo na, nasisecure mo pa rin yung pera mo. Sana nga ganun halos lahat ng mga Pinoy para naman hindi na bumalik-balik sa ibang bansa, ganun, di ba? Dapat tayo mga OFW mag-ipon din tayo, no? Hindi lang tayo puro padala, hindi lang puro tayo bili dito, bili doon ng pangangailangan nating pamilya. Siyempre, kailangan din nating magtabi, no? Para sa ganun is nakikita natin yung pinaghirapan natin dahil hindi naman pinupulot yung pera, yung dolyares dito sa ibang bansa, no? Mahirap, mahirap, basta mahirap. Alam nyo guys, kung naranasan nyo to, no? Naranasan nyo yung nagpapaaral kayo ng bata, ng mga anak nyo, kung ilan yung anak nyo, no? Nagpapaaral kayo, tapos sa inyo pa lahat, no? Sa inyo lahat ang mga gastusin, at hindi lang gastusin, no? Lahat sa inyo, no? Lahat sa inyo, ultimo mga bills, no? Mga bills sa inyong bahay, ganun, no? Parang ang hirap, no? <laughs> Medyo madilim. <laughs> Siyempre, paggabi na kasi alas 7 na siya, guys. So, ayun, medyo maliwanag pag ganito, no? <laughs> Nakita nyo, ang ganda ng ano, no, sa aking likuran. So, ayun nga guys, no? Yun lang naman yung mai-share ko sa inyo, no? Kung gusto nyo lang naman, 'di ba? Hindi yung laging nag-iinarte o syempre maraming mga OFW na gusto mo rin bumili ng sarili pang ano ba, parang ano mo sa sarili mo, no? Parang gift mo na rin sa sarili mo tuwing sweldo, gano'n. Kasi once a month ka lang naman si sweldo and then kung may rest day ka every Sunday or may holiday pa, no? Hindi lang ang rest day mo is Sunday lang, may holiday pa. Yung iba kasi as in talagang once a month lang nagre-rest day. Yung iba naman as in talagang wala nang rest day. Karamihan din naman sa mga OFW na nasa Middle East, eh halos lahat, halos karamihan talaga hindi nagde-day off, nagre-rest day. So ayun, oo nga na nakakaipon sila pero wala silang Parang wala bang rest day ba? So ayun, yun lang naman yung kagandahan dito sa Hong Kong, no? Kasi may mga rest day, may mga holidays na hindi lang puro Sunday, meron din yung sunod-sunod, 4 na araw, 2 araw, 3 araw na walang pasok. So, yun lang naman yung kagandahan dito sa Hong Kong. As in talagang tumutupad sa usapan, tumutupad sa kasunduan ng government to government. So, yun lang guys. And then medyo mataas naman ng kahit papaano yung sahod. Depende na lang sa'yo kung paano mo babudgetin yung sahod mo. Kung may 4 kang anak o may 5 kang anak o 2 lang yung anak mo, much better na nakakasave ka din talaga. And then, talagang ano, maayos mo yung kaperahan mo, no? Hindi basta-basta puro padala na lang, 'di ba? Dapat mag-isip din tayo mga OFW na mahirap kumita, mahirap maghanap ng dolyares na dito sa ibang bansa. So, nasa OFW na rin 'yon. Wala sa Pilipinas. Wala sa Pilipinas, no? Bilang isang OFW, no, tayo din ang may kasalanan kung minsan. Sa totoo lang guys, kasi tayo, no, marupok tayo, maano yung kalooban natin, no, pag may humingi, pag may isang kailangan lang ng isa sa pamilya natin is kailangan ng ganito na hindi naman talaga, kumbaga, gusto ng anak mo at ano, 'di ba, hindi naman kailangan, pwede mo na siyang kausapin, 'di ba? May mga paraan naman paano mo masabi sa pamilya mo o paano mo masabi sa anak mo na, anak, na hindi pa pwede ito kasi may binabayaran pa tayong mga bills, kulang sa budget, pangkain pa rin natin itong natitira. Gano'n, meron namang pwedeng sabihin, hindi lang tayo basta-basta pag sinabi ganito gusto ng anak, nasusunod agad. Pwede naman ipaliwanag, no? Ipaliwanag sa mga bata, sa mga anak o sa pamilya natin o sa kamag-anak natin na hindi po pwede kasi kailangan din natin. Ayun, 'di ba? Marami kasing paraan guys kung talagang gusto mong mag-ipon, no? Maraming paraan paano mo masabi, no? Paano mo masabi sa pamilya mo, sa kamag-anak mo na ganito, kesyo, wag mo na lang isipin kung anong sasabihin nila kasi karamihan guys, no, marami akong naririnig na mga salita na mga behind your back, mga behind the back, no, na ganito, ay, ano ba yan, nasa abroad naman siya, ba't wala siyang pera, di ba? Nasa abroad yun eh, dapat may pera yan, di ba? Mga ganun ba? Di ba may mga ganung mga salita? Wait lang ah. So ayun, may naririnig ako mga kababayan natin na nagkukwentuhan, ang lakas ng boses, no? Ang lakas ng boses, grabe. So ayun, no, narinig ko, pinag-usapan nila tungkol sa Allowance, no? Ako sa totoo lang guys, no, yung pera ko is yung allowance ko na lang natira kasi syempre may pinagawa ako, nagpapagawa ako sa bahay. And then, ngayon pa lang ako halos nakapag-umpisang magpagawa ng bahay. So, alam ko sa sarili ko na tipid, no? Tipid talaga yung ginagawa ko, no? Sa aking ginagawa. So, nakapagtabi pa rin, nakapagsubi pa rin ako ng aking kaperahan kahit na yung income ko and then yung sa business namin sa bahay, yun yung ano, yun lang yung pumapasok na kumbaga income namin. So, ayun. Ito yung mahirap guys eh, no? Ikaw na lang yung nag-i-income. Yung family mo is wala nang income, parang umaasa sa'yo. Paano ka makakapag-ipon, no? Paano ka mag-ipon ng ganon? 'Di ba? Kung lahat sa'yo inaasa, no? Hindi lang sa family mo, kumbaga, siyempre may pamilya ka, kunwari may dalawa kang anak, and then yung asawa mo nagbabantay sa mga anak mo. So, siyempre hindi siya nagtatrabaho dahil nga ikaw yung umako bilang nagtatrabaho para sa isang pamilya. And then, paano naman kung may umaasa pa sa yung magulang, may mga kapatid ka pa rin, di ba? Kung nakasilong ka pa din sa isang ano, parang ang hirap mag-ipon. Pero meron technique dyan guys, para makapag-ipon ka talaga, no? May mga technique dyan guys. Maraming mga technique paano makapag-ipon kahit na andun na yung family mo na halos lahat ikaw, sa'yo lahat, no? Maano ba namang 1,000 makapagtira ka, no, sa isang ano lang, itabi mo lang, no? Huwag mo isipin na nagtatabi ka buwan-buwan. Kada sahod mo, magtabi ka ng 1,000. Napaka ano na yun, napakagaan na yun, napakaganda na yun para sa'yo. At least, hindi mo inaasahan na may pera ka pala, no? At kung may emergency ka naman, no, may madudukot ka. O, di ba? Ganun yun guys eh. At least hindi ka nauutang, di ba? Hindi ka nauutang sa ibang tao, sa may mga syempre hindi ka na basta-basta makakautang kung wala ng ano yan, wala ng interest yan, di ba? Karamihan dito guys, hindi ka pagkakatiwalaan na ano, kasi maraming sabihin sa'yo, ay ang ano naman nito, uutang ka, tapos kailan mo babayaran, isang buwan, di ba? Syempre kahit papaano may interest yun, di ba? So yun yung sinasabi ko guys na imbis na hindi ka na uutang, syempre di ba, dahil nakakapag ano ka, nakapagtabi ka, no, na hindi, huwag mo lang isipin na nagtabi ka ng pera na yun. So ayun nga guys, yun maraming dahilan kung paano ka makapagtabi, no? Marami kang magagawa, no? Marami kang magagawa paano ka magtabi, no? Hindi lang yung syempre pag nagre-rest day ka katulad namin, no? Sa loob ng isang buwan, may apat kaming rest day, no? May apat kaming rest day. Minsan, umaabot pa ng 7 days, 8 days na wala kaming pasok sa isang buwan minsan. Lalo na pag natapat ng mga holidays, mga ganun, sunod-sunod yan. Siyempre, gagastos ka din. Siyempre, hindi mo naman ano na bili ka ng damit mo, ganun.
pagkain mo pa, nasa iyo naman na yun kung paano mo tipirin yung allowance mo, no? Siyempre, alamin din natin kung, oh, itong buwan na to, apat na rest day lang kami. O, so, siyempre, yung apat na rest day mo na yun, itabi mo na yung allowance mo para hindi ka na mangutang sa kasamahan mo, di ba? Siyempre, lahat naman tayo, eh, naghahanap buhay, kaya nga nagtatabi tayo, di ba? So, ayun. Karamihan dito, no, sa Hong Kong, no, maraming gumagala, maraming pasosyal na mga workers, no. Ako, sa totoo lang, no, guys, no, for myself lang, no, iniisip ko yung kapakanan ko, yung nililimitahan ko, no, kung paano ko gumastos. Sang-ayon ba, tama ba, kailangan ba? Mga ganun eh, di ba? Pag-iisip, di ba? Hindi yung puro ka, "Ay, ganito, gusto ko yung bumili ng ganon," di ba? "Ay, gusto ko yung ganon," o di ba? Kahit na walang-wala ka namang halos pera na naitatabi na, as in talagang pinangungutang mo pa. So, hanggang sa nababaon ng nababaon sa utang. So, doon kasi nagsisimula, guys, eh, yung mga utang-utang na ganyan. So, sana isipin natin, mag-ipon muna bago <laughs> magluho-luho kung makaluwag-luwag na. Wala namang problema, guys, kung magluho ka eh. Basta kaya mo lang eh. Yung kaya lang ng bulsa mo, no? Kaya lang ng sinasahod mo na may natitira ka pang nagsisave ka. So, yun na lang. So, hanggang dito na lang. Bye-bye, guys. So, next topic na lang natin ulit yung iba. So, hanggang bye-bye. Dito na lang. MERZ TV Vlog.